Yo, good evening mga sangkay. Magka-crushing na tayo ng ice ngayon para magamit natin sa ating isda pampalamig para umabot hanggang umaga.
Iya.
Yung binubuksan na po ni Ben Benido yung ating mga isda upang i-re-ice ito. Ayan, sinimulan na po namin itimbang para malagay na po sa foam. Bawat foam po ay nagtitimbang ng 75 kilos.
Pakalad ka rin, adi.
Ayan na, sinimula na ni Brian hugasan yung isda para ilagay na sa box. Shoutout nga pala sa ating Mandaraga Team Samarsi, Team Botoy ng ating service o fish carrier.
Apa, tuhay-tuhay pa gihapon.
Ang ating namang fish catcher o tambugan na tinatawag sa amin, boat captain Chuban Bere. At sa mga tauhan, shoutout sa inyo lahat.
Ning, porma na ning.
Sana bigyan pa kayo ng maraming blessing. Ingat kayo palagi sa inyong paglalayag sa laot, guys.
Porma. Pero mas nga cheese. Ni? Cheese? 20 na to.
Shoutout sa taga Kamandag, lahat ng vloggers sa Kamandag, Santo Niño, Samar, shoutout sa inyo lahat. At lalo na sa vloggers of Calbayog, Samar. Shoutout sa inyo lahat mga sangkay. Rodel Tarayo, Mistin ng Calbayog, Nati Mangkol. Shoutout sa inyo lahat, Tatang Charge, shoutout sa iyo. Sa iba pa na hindi ko na nabanggit, shoutout sa inyo lahat. Waki Vlog. Yan po, patatapos na po kami sa pag-re-ice. Apat na box lang po yung ating na-re-ice. Tagsi 75 po yung laman bawat box. Tulingan po yan, tulingan.
Last na timbang natin. Yun. Last po na timbang na isang basket ay pinamigay yung iba sa mga tao na nag-aabang dyan sa fishport ng Calbayog. Pangulam na rin ng ating mga kasamahan na tumulong mag-re-ice ng isda. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, guys. Thanks for watching.